Okay, game. Ang sabi, meron daw mountain. Sa top, meron siyang pressure na 420 mm mercury. Sa baba is 700 mm mercury. Ang hinahanap ay itong height ng mountain. Paano i-solve yan? Ang technique lang dyan ay dapat alam mo na ang pressure is equals to gamma H. Alam na dapat natin lagi yan. Tapos, yung constant ng air is 12 Newton daw. Hinahanap yung height in terms of kilometers. In terms of kilometers to. Okay. Pressure at bottom is equals to pressure sa top plus pressure ng air. Diba? Yung pressure dito sa bottom, paano mo malalaman yung pressure dyan? Baunin mo yung pressure sa top, pababa. Oh. Gamit yung concept na yon, makukuha mo yung height ng mountain. Tama? Pressure sa bottom, ito daw. Tapos, ang mercury, specific gravity ng mercury, dapat alam na natin to lagi, 13.6. Diba? Pressure is equals to gamma H. Alright, alam na dapat natin yan. So, ito na. Gawin natin tong meter kasi naka-meter to. Simula tayo sa ano? Gamma. 13.6 times 9.81. Tama? Wait, di kita. Okay. Times height, 0.7 in meters is equals to pressure sa top. 13.6 times 0.4 plus gamma. Gamma ng air. Pressure ng air, gamma ng air. 12. Tapos yung unknown na height, H. Makukuha natin yung H. Yan yung height ng mountain in terms of kilometers.
Ay, hindi pala nakita. Wait. Okay. Okay na yan. Oh, calculate tayo. 13.6 times 9.81, 0.7 equals to 0.6 times 881, height 0.42 plus 12 alpha x. Shape solve. Ayun na pala yung sagot. 3.11. 3.113. Yun lang. Proceed tayo sa next question. Ganito din. Yung mga mountain, mountain muna. Game. Sabi, may mountain ulit. Tapos, sa baba, 950 mm mercury. Sa taas is 600. Hinahanap ulit yung height nitong mountain. This time, walang binigay na constant ng air, yung gamma ng air. Kaya kailangan alam na lang natin to, na 12 newtons meter cube. Tapos, this time daw, 0.8 times, or 0.7 pala. 0.7 times yung mercury. So, ganun ulit. Pressure is equals to gamma H. Di ba? Tapos, yung pressure dito sa bottom is equal sa pressure sa top plus pababa sa plus yung pressure ng air. Yun yung makukuha ang pressure sa bottom. Yun yung pinaka-concept niya. So, ito. Ganun ulit.
Gamma. Ito pala, gamma substance. Kasi baka may nalilito eh, no? Sulat muna natin. 13.6 times 0.7 times yung mercury daw. Kaya, i-times natin sa 0.7 times 9.81. Ito, itong buong to, gamma pa lang to. Uy, kita ba? Gamma pa lang yan na. Times height. Height nung one sa bottom, 0.95. Is equals to pressure sa top. Ganun ulit, gamma, 0.7 times 13.6, 9.81 times yung height, 0.6 plus gamma ng air, tapos times h. One equation in terms of h, makuha natin yung height. So nagtataka kung bakit to tina-times ng 9.81. Diba ito yung gamma, gamma pa lang to. Gamma ng substance. Saan ba nanggaling yan? Diba ang specific gravity, ay, oh, tama, is equals to gamma ng substance over gamma ng water. Right? Para makuha mo yung gamma ng substance, transpose mo lang to, di ba? Simple math lang. Gamma ng substance is equals to specific gravity times gamma ng water. Gets ba? So, yun. Ito yung gamma na yun. Gamma ng substance to. Ne. Calculate tayo.
Ne.
13.6 times 0.7 daw times 9.81. Height 0.95 is equals to 0.7 times 9.81 times, ay, 13.6 yan. 0.6 plus 12 tapos yung height. Shift solve.
Diyan pag nagsi-shift solve ka, mag-assume ka ng value, no? Huwag yung naka-zero lang. Assume ka ng malapit sa choices. Halimbawa, per kilometer kasi ito eh, yung hinahanap. So, sabihin natin 2. Ayan. The answer is 2.723 or 2.72 2.724. Okay, thank you. Okay, game. Ulit, meron daw mountain. Tapos, nahanap yung height. Ngayon naman, in terms of meters. Unknown to. Ang sabi niya dito? Sa bottom, 750 mm mercury. Sa top is 400 mm mercury. Ganun ulit. Pressure is equals to gamma H. Tapos, yung gamma ng air, dito ko na lang lagay ah. Is 12 newtons meter cube. Gamma H. Okay. Pressure sa bottom is equals to, ganito kasi yun eh, di ba? Para nga mas magets. Pressure sa top, dadalhin natin sa bottom. Pressure sa top plus pressure ng air, pababa eh, di ba? Is equals pressure sa bottom. Di ba? Yung pressure sa top, pressure, gamma H. 13.6 times 9.81. Gamma pa lang to. Ang height niya is 0.4 is equals, ay plus gamma ng air, 12 times height, which is yung unknown, is equal sa pressure sa bottom, 13.6 times 9.81. Baba ko na lang, di kasya. 0.75. One equation in terms of height.
Calcu. 13.6 times 9.81, 0.4 plus 12 H, 13.6, 0.7, shift solve, 3.8913. 3.8193. Thank you. Picture. Whoop.